Kain tayo, Day. Kain tayo ng tinulang ulo ng isda. Alam niyo ba dati, mga inday, pag kumain ako, nakapatong yung ano ko, yung paa ko. Lagi akong sinasaway ni Hapon kasi hindi naman sa kanila ganyan, di ba? Pero nasanay na siguro siya sa akin, day. Eh, walang magagawa, Pilipina ako eh. Ganito talaga sa amin. Sabi ko. Kaya hindi na rin niya ako sinasaway, day. Dati sinasaway niya ako, ngayon hindi na. Ano, vlog. Yun lang, makapamewang pag nasa labas, ayaw niya ng ganun. Nakapamewang, ayaw niya ng ganun. Yung parang nilalamig ka, yung style mo, ayaw nila ng ganun. Yung nakaganyan ba? Para kasi sa kanila parang iray. Ewan ko lang ha. Ano bang iray sa Tagalog? Ngayon, wala akong video, day, kasi ilang araw na akong busy, day. Ngayong umaga, dapat may lakad. May fishing kami. Mag-fishing kami buong pamilya. Ngayon, ayaw kong sumama. Sabi ko kay Hapon, pagod ako. Sobrang itim na nga eh. Maitim na nga, nasobrahan pa sa kaitim. Dahil nga, panay ako nasa labas. Pero okay lang. Wala tayong magagawa. Maitim talaga. So gusto kong kumain. Arigatou gozaimasu. Ako lang kakain ng mga ganito dito dahil sa bahay. Hindi nakain yung mga anak ko at saka asawa. Ingay niya, no? 何してる？
拭いてる。
何拭いてる？
え？
何使ってるの？
あ、違う。あそこが汚いから。これね。あ、じゃあここ。もう一回、綺麗に。
Inubos ko na yung ano, yung mga gulay. Konti lang naman yun. Saluyot at saka alugbati lang. Sibuyas dahon at saka yung sibuyas, onions, kamatis at saka sili. Luya. Yun lang naman. Huwag natin pilitin kagatin, baka masira yung ipin natin.
一回の、うん、冷たい。気分のいい。気分がいい。
Kibong gain desu ka?
じゃあ階段、これつけて階段に気分がいいの。
Honto?
うん。これなんだ。
Wala na siyang laman pero gusto ko siyang papakin.
全部
Masarap kumain ng mga ganito.
そうじゃない。全部のんびりでよ。もうほら、切った。溶岩。
Tapos manghilamos tayo ng sabaw. <laughs> Manghilamos tayo ng sabaw dahil. Alam nyo ba, meron palang proper na pag ano ng sabaw, sandok ng sabaw, ganyan no. Pag ganyan ba yun? Parang pag ganyan, galing sa loob, palabas, sabay higop. Ganyan na yun sa mayayaman, day. Sa amin, day, ganyan, day, oh. O di kaya, day, ganyan, day, oh. Ganyan talaga, day. Panghilamos pa yan, day. Nakulangan pa ako, day, pero ayoko na. Salamat sa panonood, day. Bye-bye, day.